Hi guys! Welcome back to our vlog. And today, dahil nga pabalik na ako ng Amerika, at tayo naman ay medyo na-bless sa panahon na to, plano kong mag-share ng blessing sa angels ko. Ayan. Sa mga tao talagang pwede nating tulungan sa panahon na to. Kaya nandito kami sa Puregold para bumili ng kahit papano for share at spread and love sa kanila. Kaya samahan niyo.
Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Picket fence in the valley, I hope that's losing its hold. You know the other girls will love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't
<clears throat> Hi guys! Welcome back to our vlog. Hindi tayo magluluto ngayon, pero nagluluto yung husband ko ng humbaba or parang adobo style siya na pata.
you got
So, saka na ako magba-vlog, cooking vlog. Kasi alam niyo naman na sa aking vlog ay may cooking vlog akong sinisingit na bilang wife talaga ay ang sarap sa pakiramdam na pinagsisilbihan natin yung asawa natin, natuto tayo mag-discover, magluto, hindi lang para sa atin, pang sarili natin, sa anak natin at pamilya natin. At Alam mo yun, nakaka-inspire talaga na magluto ka, yung marunong ka, so mabubuhay ka all over the world. Hindi man ganun kasarapan, but I'm so happy na sarap-sarap yung aking asawa at sobrang thankful siya kasi even though in the busy day, napagsisilbihan talaga siya. But anyway, ang aking pong vlog at content ngayon ay tungkol po sa love and care of charity ko. Hindi ganon kalakihan yung aking charity, but it almost 6 years na. Tinutukoy ko tong charity kasi I want to share some blessings sa ibang tao, lalo na yung mga angels ko sa loob ng aming tahanan na sobrang nagiging backup ko habang ako ay nasa malayo. No? Kala mo naman talaga napakalaki ng charity ko, no? Hindi. Tinatawag ko tong charity kasi ang dami kong blessings na na-receive and hindi to sa pagyayabang or ano naman sinasabi, di ba? Ito ay binavlog ko para isang maging memories ko na kahit hindi ka pala mayaman or whatsoever talaga, ay pwede kang tumulong sa kapwa mo sa abot ng iyong makakaya. And I'm so thankful kasi sa mga friendship ko from Thailand, Dubai, Qatar, Canada, na pagsasama-sama ko siya at naibabahagi ko kahit papano yung blessings. Dati kasi way back 2018, pagkagaling kong Bangkok, Thailand, ako lang talaga. Talagang nag-iipon ako every birthday ko, Christmas ko, kahit makasampung tao or 15 tao lang talaga ako. Sobrang sarap sa pakiramdam na parang feeling ko for 1 year na may ups and down yung buhay mo, may blessing or wala, ang sarap pa rin tumulong. At nadala ko na yon for almost 6 years. So, nag-start ako 2018. So, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 6 years na at next year is 7 years na. Sabi nga, hindi naman masamang mag-post sa Facebook na tumutulong tayo. Why not na maging modelo tayo, no? Hindi naman natin kailangang marami-rami tayong pera or hihingi tayo ng maraming sponsor para tumulong sa ating kapwa. Maraming way paano tayo tumulong talaga. And I would like to thank my best of friends, then sina Edison, sina Ruby, sina Joe, tapos si Cici Joanne din from Alaska, sina Mamita, sina Ma'am Rose, sina Cecil from San Francisco, syempre sa new friends of friendship ko talaga, sina Kevin at saka Jessica, na talagang tumulong din at mahilig din tumulong sa kapwa. Alam mo, napakasarap sa pakiramdam yung mag-share tayo kahit konti. Ito kasi na-start ko talaga to sa loob ng aming tahanan, sa mga angels on my backup, lalo na nandito ako. Talagang every year talaga, Pasko, birthday, I'll support with them kahit maliit na bagay. Kasi pag nakita mo silang ngumiti, ang sarap sa pakiramdam. Parang tayo, if you work hard at pagdating ng December, nandyan na ang bonus natin, lalo na sa Pilipinas, talagang masaya tayo kasi mapapasaya din natin ang ating pamilya. So, mas magiging loyal tayo at mamahalin natin ang kumpanya. So, ganun din yung mga taong nasa loob ng bahay natin, kahit papano, pwede nating i-bless. At ang sarap sa pakiramdam, in return, Mas lalo silang nagiging loyal, honest, at mamahalin nila lalo ang trabaho nila. It depends. Hindi ko naman nilalahat, no? But for me kasi, ganun ako magmahal sa mga taong nagmamahal sa amin. So, mas, alam mo yon, natataguyod na maganda. So, this day, nung pag-uwi ko ay nag-share ako ng konting blessing at ito'y suporta rin ng mga friends ko. Kaya maraming maraming salamat at God bless talaga sa inyo. Talagang kasama ko kayo palagi sa mga prayers ko. And alam niyo talaga, guys, ay ikot tayo kasi medyo masyadong mainit sa lutuan. Ayan, uupo ako. Nagmemeryenda ako actually habang nagluluto kami. Upo ako dito kasi masyadong mahangin, di ba? Ayan, ang taba-taba ko. Ayan. So, nung umuwi ako, ayan nga, konting clips lang on my charity na tinatawag kong DENZ'S Love and Care. Kasi syempre, importante kapag tayo nag-share ng love, kahit hindi natin kakilala, talagang nandun yung love at care mo dun sa tao. At ang sarap sa pakiramdam na minsan hahanapin ka sa Facebook para magpa-thank you. Ang sarap sa pakiramdam. But for me, hindi naman ako humihingi ng return para gawin nila yon. But extra bonus na lang talaga kapag sila ay nagpapa-thank you sa akin. So this day talaga, medyo malayo pa lang ay talagang pinaghahandaan ko na, lalo na tong birthday ko. Ako talaga on my birthday, talagang yung importanteng bagay yung binibigay ko na makakatulong talaga ako. At gusto ko talaga palagi, on top priority ko ay bigas. Kasi for me, yung bigas ang <laughs> mahirap bilhin. Ang ulam kasi kahit ano ay pwede nating ilagay sa bigas. Dahil pag kumain tayo ng kanin mabigat sa tiyan, talaga namang all over the whole day may energy tayo. So for me, top ko talaga is bigas. So talagang this my birthday, talagang pinag-iipunan ko yan. Dahil gusto ko talagang kahit papano mas marami na tayong mapasaya, diba? So this pag-uwi ko last May is sharing of blessing na extended of my birthday of my mom, daddy ko, at syempre yung blessings ng anak ko na nakagraduate siya. At syempre ang aking asawang very supportive na good health kami, okay naman yung buhay namin, and tuloy-tuloy lang yung mga trabaho, blessing, at saka syempre yung good health, also our family, and side of my family, of my husband. Yun lang naman talaga yung top prayers natin palagi. Dahil sabi nga, kapag tayo healthy, continue yung happy life natin. Pero syempre, hindi naman palaging perfect life and happy life. May mga pagsubok dyan habang tayo nabubuhay, may pagsubok. Kaya huwag tayong mawawala ng pag-asang magsimba, magdasal. Pero iba't iba nga tayo ng procedure of life. Ito lang naman is for me, diba? Sinishare ko lang sa inyo.
So, syempre yung iba ay happy ako na naipopost ko sa Facebook, sa Instagram ko, or sa aking vlog to share and save memories sa mga ginagawa kong ito. Hindi ako nagda-drag ng kahit ano na nagpo-post ka sa Facebook dahil nagyayabang ka o nakakatulong ka. So, iba't iba naman tayo. May ibang private life, may iba namang pinopost just because of being a model na hindi mo kailangan maraming pera or mayaman ka para to share your blessing. Wala naman akong sinasabi sa against na may pera or mayaman na nakakatulong sila. So, kanya-kanya naman po talaga tayo. And that's my only opinion. How I share the blessings every now and then. Kasi every year, I share my blessing only December and my birthday. Importante yung birthday ko, parang feeling ko kapanganakan ko na at anumang pagsubok ay nalampasan ko. So that's why I'm share my blessing. Lagi akong si pagkain, hindi ako si material. Kasi sa pagkain kahit maubusan, feeling ko nakapagpabusog ako ng isang tao. At very important ang pagkain sa isang tao para tayo ay mas lumakas at magawa <laughs> natin lahat. And this time, sa mga suporta ng aking mga sponsor friendship na talagang very big heart, ay naman nakapagbigay ulit tayo ng kahit papano ng mga ganito. Pinak namin siya on the bag and then pinamigay. Hindi na ako nagpicture kung sino mga napamigay dahil hindi naman kailangan ano. But for me, pinost ko rin to sa Facebook kasi I want sharing to be happy na ang sarap sa pakiramdam na it's a blessing na nakauwi ka na naman and support din ng family mo, lalo ng husband ko, very supportive. So I'm so thankful din talaga. And you have good health na nagawa nyo na naman yun, diba? So napakasaya ko kasi isang sa angel ko yung talagang parang sobrang feel niya talaga yung ano, pagka-bless na nabigay siya. Kasi gabi ko rin siya pinapunta at binigay. I'm so happy siya na binigyan po akong pagkain, ang dami mo na parang ang sarap sa pakiramdam. And so na-enjoy ko talaga. So yun lang naman ang pag may kaya tayong ibigay, why not to share, di ba? Nakakagaan yan, di ba? Nakakagaan, pero hindi naman to by force. Magana talaga, iskusa sa puso, masaya tayo sa ginagawa natin. And pinipray ko hopefully na kung mas maganda pa yung business ko, trabaho ko, all over na kaya kong mag-share kahit papano, kahit hindi sa maraming tao, gagawin ko to kasi talagang iba yung kasiyahang naibibigay sa akin talaga. And sa dami kong pagsubok before, hindi man ako maraming pera, hindi man ako mayaman, kahit papano, gumagana tayo, masaya tayo. Ang sarap sa pakiramdam mag-share talaga. And also the prayers na lagi kong ginagawa na hindi man ako makapagbigay, through prayers, sinasama ko pa rin para, alam mo yon, mas makatulong pa rin ako. Ayan. So guys, sana nagustuhan ninyo tong very simple vlog ko. Hindi man masyadong maarte. Shinare ko lang para ma-save ko rin to sa aking vlog. Dagdag memories din. Ang sarap balikan na At my age na ganito ay kahit papano ay nakakatulong talaga tayo. Ang sarap sa pakiramdam. Talagang feeling ko pag nakakapagbigay ako, parang na, alam mo yun, nadurugo yung <laughs> puso ko na, ay, kaya ko pala, di ba? Mga napapanood ko lang, na-idolize ko na nagbibigay, ay nakakaya ko pa rin. And syempre, to support of my friends. Thank you so much. Before kasi, ako lang. But now, all the support of my family and friends, mas napapalago natin. At ini-excite ko ding mapaghandaan ang aking small charity uli on my birthday to sharing love and care. Importante kasi kapag tayo ay nagbibigay, kailangan may care and love. Yung talagang bukal sa puso natin para mas ma-enjoy nilang ma-receive yung mga blessings na sinishare. Kung may blessing tayo, ang sarap ding i-share sa iba. Sometimes, hindi natin kailangan magdamot or magmataas, di ba? Kailangan kahit papano, kahit maliit na tinapay, mag-share din talaga tayo. It depends, hindi ko naman nilalahat, ano, iba't iba naman tayo ng opinion. Ito naman, sharing memories ko lang na gusto ko rin lang i-save at balik-balikan na nagagawa ko pala ito. Okay guys, thank you for watching my vlog. This is my another vlog uli. And hopefully, ang dami ko na namang vlog pang utang sa inyo kasi I think pagkatapos ito, meron akong iti-take na vlog talaga na isang friend ko talaga na si BFF, Joanne, talagang ano yan, every year parang 2 times or 3 times kami nakaka-receive ng box from Alaska sa mga aning-aning na gift niya. And I'm so excited and happy and thankful dyan sa best friend ko niyan. But anyway, I'm closing my vlog and thank you for watching my vlog. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe my channel. See you again in my next vlog. Bye!